Hi mga ka-health buddies! Welcome back sa ating channel. Alam niyo ba na ang tamang pagkain ng gulay ay isa sa pinaka-epektibong paraan para mapanatiling malusog ang ating puso? Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang best vegetables para sa healthy heart. Mga simpleng gulay na madali lang hanapin pero may malaking benepisyo sa ating kalusugan. Kaya huwag kayong aalis. Bakit mahalaga ang gulay para sa puso? Ang puso ang ating life engine. Kapag ito'y napabayaan, pwedeng mauwi sa high blood, heart attack o stroke. Kaya sobrang importante ng diet, lalo na ang pagkain ng gulay na mayaman sa vitamins, minerals, antioxidants at fiber. Ready na ba kayo? Simulan na natin ang listahan. Best Vegetables para sa malusog na puso uno. Spinach at malunggay. Rich in vitamins A, C, at K. May folate at potassium na nakakatulong sa blood pressure. Madali ring isama sa sabaw, omelette, or smoothie. two. Broccoli. High in fiber at antioxidants. Nakakatulong sa pagbawas ng cholesterol at inflammation. Pwedeng i-steam, isote, o gawing side dish. three. Kamatis, tomatoes. Mayaman sa lycopene na kilala bilang heart protector. Tumutulong sa pag-regulate ng cholesterol at blood pressure. Pwede sa salad, ulam, o juice. four. Bawang, garlic. Natural na pampababa ng blood pressure. May compounds na nakakapag-improve ng blood flow. Dagdagan lang sa luto pero huwag sobra para iwas iritasyon. five. Carrots. Rich in beta-carotene at fiber. Nakakatulong sa pag-regulate ng sugar at cholesterol. Masarap kainin raw sa salad o gawing juice. six. Kalabasa, or squash. Mayaman sa potassium at fiber. Tulong sa pag-stabilize ng blood pressure. Pwedeng gawing ginataang kalabasa, soup o puree. seven. Talong, eggplant. May anthocyanins na antioxidant para sa heart health. Nakakatulong sa pagbaba ng L D L, bad cholesterol. Masarap sa grill o tortang talong. eight. Okra, high in soluble fiber na nakakatulong magbawas ng cholesterol. May antioxidants na panlaban sa inflammation. Pwedeng isahog sa sinigang o adobo style na okra. Tips kung paano isama sa daily diet. Mga kaibigan, hindi kailangan maging komplikado ang pagkain ng gulay. Pwede nyo itong gawing simpleng salad, isama sa soup, ihalo sa smoothie, o gawing ulam. Ang importante, gawin itong bahagi ng araw-araw na pagkain para maging consistent.
Kaya mga ka-health buddies, ayan ang ating best vegetables para sa malusog na puso. Tandaan, prevention is better than cure. Simulan na ang heart-healthy lifestyle ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang health tips. Ingat lagi at alagaan ang inyong puso.